Hello, good afternoon everyone. Meron tayong ibabahagi sa inyo. <clears throat> Ang problema yung mga karamihan yung sa Pinoy na declutch. Yun yung dating CDI niya. Ang dati niyang CDI, malakas ang redondo ng push starter motor nila, pero hindi niya mapaandar yung makina. So, ito pong pang battery operated na to, napakalakas po ng kuryente nito. Ang problema lang noon sa kuryente. Kasi mga ilang ilang motor nang nagawa namin noon, kuryente lang talaga ang problema. Kasi malakas naman yung battery, yung <clears throat> starter motor niya malakas naman, pero hindi niya masunog yung gasolina kagad kaya hindi siya maandar. Ang redondo napakalakas. Ang ginawa ko, <clears throat> pinalitan ko ng ganito. Kaya ngayon wala na siyang reklamo. Ito yung positive niya, ito yung negative. Kaya lang yun yung pulser noon, <clears throat> dalawa ang ano noon. Yung pulser, meron siyang itatap nyo dito yung pinaka ano ng pulser, tapos yung ground isama nyo dito sa may negative. Ito negative ito, tatap nyo sa battery, tapos isama nyo yung negative din ng pulser para siguradong mapaandar kasi dalawang wire noon eh. Tapos ito ang pinaka <clears throat> ano niya, yung sa coil ng primer ay <clears throat> pulser ito. Huwag niyong kakalimutang di maisama dito kasi walang kuryente yan. Tapos ito, ignition coil. Ganun lang ang gagawin nyo po. Itong ano, <clears throat> positive siya. Kahit itap nyo na lang para mamatay ito, itap nyo lang sa may <clears throat> brake switch o kaya sa may flasher ito. Para pagpatay ng susi, mamamatay din yung CDI. Wala siyang kuryente. <clears throat> Huwag kakalimutan ito sa negative, isama nyo po yung negative ng pulser. Tapos yung positive ng pulser dito. Battery operated to ito. Ito po sa ano to, sa ignition coil. Sana po makatulong sa inyo. Maraming maraming salamat po. God bless.